Nangangalit na apoy ang tumupok sa bahay na ito sa Barangay Ambangaw, Sabangan, Mountain Province. Ang insidente nangyari kahapon June fifteen bandang alas onse ng umaga.
Di nakita da kano, agap apuyon di ay adati asuknan. So adati apan ng lukat, lukatan da nagkwangay, bigla nga nag uh, timgyap jay apoy. Iso nga jay uh, witness nga nakakita, handa unay nga maituduno ayan nati uh, uh, nagrugyan na jay apoy ta nagwaras nga jay apoy.
Pero dahil malayo ang lugar, inabot ang mga bombero ng trenta minuto bago sila makarating sa lugar.
May uh, kapitbahay pero hindi masyadong tao kasi uh, sa mismong uh, baryo, mismong barangay, medyo malayo. Sa ano ma'am, pag-responde, uh, medyo nahirapan kasi paakyat doon sa pag-responde. Kaya medyo uh, matagal yung truck na umakyat doon.
Mm-mm. Dahil gawa sa light materials ang bahay, mabilis na kumalat ang apoy at idiniklara ang fire out bandang alas onse singkwenta ng umaga. Wala naman daw nasugatan sa insidente dahil nasa labas ang may-ari ng nasabing bahay nang maganap ang sunog. Sa inisyal na investigasyon ng B F P, umabot sa tatlumpung libong piso ang halaga ng iniwang pinsala ng insidente.
Para maiwasan ang sunog, yung uh, pag umalis sa bahay, dapat i-check lahat yung mga uh, appliances. Kung hindi ginagamit, tanggalin yung sak, yung nakasaksak. Tapos pag nagluluto ma'am, eh huwag nang uh, ano yan, ano nga panawan ko ma'am, kay uh, lutluton da, bantayan da, tapno maiwasan jay pagkaroon iti aksidente iti sunog.
Inaalam pa ang naging mitsa ng apoy. Ito na ang pangalawang insidente ng sunog sa bayan ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.